So, ayan guys, gisukod lang nako akong outfit. Nindot siya, oh. So, nindot siya, guys. As in. No? Nindot siya. Nindot siya, guys. Mubo siya kaayo. Ay. <laughs> Bilat. Mubo siya. Diri siya kutob, oh. Diri siya kutob. So, sexy siya. Pangrampa-rampa ko nun eh. Rampa rampa. Rampa rampa pa. Rampa pa pa pa. Maganda din sa kuan, gana gana sa likod, oh. Nindot siya, mubo lang. Labi na sa personal line, nice kaayo. Tapos presko ang iyang tela. Comfortable ka jud. Di ba? <laughs> So ayan. Nindot siya pang kuan, pang rampa rampa rampa. Rampa rampa. Tapos ang imong buhok ani pinataas jud kay naa siya kapa-kapa na. Dili naman siya dunghay. Pinauldo diri, pinaana diri, kay na naman siya kapa-kapa, oh, manaw daghang kapa-kapa. Mga kapa-kapa pati diri sa bukton kapa-kapa sa dong. Dapat ang buhok ani naka-style siya sa taas. Nakaana ba diri? So, di ba? Nice siya. Hikot-hikot na siya pero murag alimuot na. Ayaw na nahikot. Kay walay di makita ang cleavage. <laughs> Ang cleavage. <laughs> So, yun lang po ang aking vlog for today. Ako lang gikuan, guys, gipakita sa inyo kung unsa siya ka gwapa nga dress. Mubo siya kaayo. Ano siya, guys. So, sorry nakita ng mga kuan diri, mga kaluluwa sa akong kuan toilets. <laughs> Na plasters. So nindot ako lang siyang ipakita. Nindot kaayo siya as in. Lami kayo nga sanina. Ang lami ining nindot siya kayo nga sanina. Lami sa nang nagsuot.
Joke lang, guys, ha, basig na po mo tumbling din ha. Ang mga kuan sa ngalan, mga basher. Gisuot lang na nako, ako lang gi-try kung kasya ba sa akong kaluluwa. Kay medyo murag ning pigi na ta karon, di ba? Kay ingon ko di na ako makasuot og mga sexing sa nina. Kay ning pig-pig na ang inyong kumare. So, pwede ba dahil siya? Ganahan ko, guys, kay naikapa-kapa ni siya. Naikapa-kapa. Pang pakuan ko na siya, pang pa. Then, hala ka, nindot ko. Nice ko siya, guys. Labi na sa personal. Mura kag dunya nga naughan sa kuan. Nasunugan og pispan ba? Mura kag dunya nga nasunugan og pispan nga may kwarta. <laughs> Ay, Ginoo ko, ka-cute niya mo. Tanaw ra gud ko sa iyang style. Ganahan ko sa iya, promise. Cute siya. Pareha ka cute sa ako. <laughs> I love myself. So, mao to ang aking vlog for today. Bye, everyone! Ingat! Thank you for watching. See you sa next vlog ko, guys. Bye!